Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol naman sa `copy` module ng Python. Sa pagtutok sa pagkakaiba ng mababaw at malalim na kopya, nagbibigay kami ng malinaw na paliwanag, mula sa mga batayang mekanismo ng pagdodoble ng object hanggang sa mga aplikasyon sa pasadyang klase, kasama ang mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang `copy` module ng Python ang pamantayang module para sa paghawak ng pagdodoble, pagkopya, ng mga object. Ang layunin ay maunawaan ang pagkakaiba ng mababaw at malalim na kopya at makontrol ang pag-uugali ng pagkopya para sa mga pasadyang object. Dito ay inilalarawan namin ang pag-uugali ng mababaw na kopya para sa mga nababagong mutable object gaya ng mga list at diksyonaryo. Ang mababaw na kopya ay nagdodoble lamang ng object sa pinakaibabaw na antas at ibinabahagi ang mga sanggunian, references, sa loob. Sa code na ito, nadodoble ang listahan sa pinakamataas na antas, ngunit ang mga panloob na sublist ay ibinabahagi sa pamamagitan ng reference, kaya ang shallow isa append 99 ay makikita rin sa original. Ito ay tipikal na pag-uugali ng isang mababaw na kopya. Ang malalim na kopya ay paulit-ulit, recursively, na nagdodoble ng object at lahat ng panloob nitong sanggunian, na lumilikha ng isang independiyenteng object. Gamitin ito kapag nais mong ligtas na madoble ang mga komplikadong nested na istruktura. Sa halimbawang ito, ang mga pagbabago sa deep ay hindi nakaaapekto sa original. Kinokopya ng deep copy ang buong graph ng object na nagbubunga ng isang independiyenteng replika. Ang pagpili kung anong kopya ang gagamitin ay dapat ibatay sa estruktura ng object at sa iyong layunin. Kung ayaw mong makaapekto sa orihinal na object ang mga pagbabagong gagawin sa panloob na mga nababagong mutable elemento, ang deep copy ang nararapat. Dahil paulit-ulit nitong dinodoble ang buong object, lumilikha ito ng ganap na independiyenteng kopya. Sa kabilang banda, kung sapat na ang pagdodoble lamang ng object sa pinakaibabaw na antas at pinahahalagahan mo ang bilis at episyensya sa memorya, mas angkop ang copy mababaw na kopya.
Ang mga immutable na object, HAL, int, str, at mga tuple na ang nilalaman ay di nababago, ay karaniwang hindi kailangang kopyahin. Maaaring ibalik ng copy, copy, ang parehong object kapag naangkop. Dahil kaunti lang ang benepisyo sa episyensya ng pagkopya ng mga immutable na object, maaaring muling gamitin ang parehong object. Bihira itong bagay na dapat mong ikabahala sa disenyo ng aplikasyon. Kung ang default na pagkopya ay hindi ayon sa inaasahan para sa iyong klase, maaari kang magbigay ng sarili mong lohika ng pagkopya. Kapag dinefine mo ang copy at deep copy, gagamitin ang mga ito ng copy, copy, at copy, deep copy. Sa pagpapatupad ng copy at deep copy, maaari mong kontrolin ng may kakayahang umangkop ang pag-uugali ng pagkopya na partikular sa klase. Halimbawa, maaari mong pangasiwaan ang mga kaso kung saan ang ilang attribute ay dapat tumukoy sa magbahagi ng iisang object, samantalang ang iba pang mga attribute ay dapat kopyahin bilang ganap na mga bagong object. Ang argumentong memo na ipinapasa sa deep copy ay isang diksyonaryo na nagtatala ng mga object na naproseso na sa panahon ng recursive na pagkopya at pumipigil sa mga walang hanggang loop na dulot ng mga circular reference. Sa code na ito, ang variable na shallow salungguhit copy ay nalilikha sa pamamagitan ng shallow copy, kaya tanging ang pinakamataas na antas ng object lamang ang nadodoble, at ang mga object na tinutukoy nito sa loob. Sa kasong ito, ang listahang children ay ibinabahagi sa orihinal na root salungguhit node. Bilang resulta, kapag nagdagdag ka ng bagong node sa shallow salungguhit copy, naa-update ang ibinahaging listahang children, at ang pagbabago ay makikita rin sa nilalaman ng root salungguhit node. Sa kabilang banda, ang variable na deep salungguhit copy ay nalilikha sa pamamagitan ng deep copy, kaya ang panloob na istruktura ay nadodoble ng paulit-ulit, recursively, na lumilikha ng isang puno na ganap na hiwalay sa root salungguhit node.
Kaya, kahit magdagdag ka ng bagong node sa deep salungguhit copy, hindi nito naaapektuhan ang root salungguhit node. Kapag ang isang masalimuot na graph ng object ay tumutukoy sa sarili nito, paikot na sanggunian, gumagamit ang deep copy ng memo na dictionary upang subaybayan ang mga object na nakopya na at maiwasan ang walang hanggang pag-ikot. Sa loob, gumagamit ang deep copy ng memo upang tumukoy sa mga object na nadouble na, na nagbibigay daan sa ligtas na pagkopya kahit may mga cycle. Kailangan mo ng kaparehong mekanismo kapag mano-manong nagsasagawa ng recursion. Kung nais mong irehistro ang espesyal na gawi ng pagkopya kasabay ng mga library, maaari mong gamitin ang pamantayang module na copyreg upang irehistro kung paano muli nabubuo ang mga object. Kapaki-pakinabang ito para sa masalimuot na mga object at mga uri ng C extension. Sa paggamit ng copyreg, maaari kang magbigay ng mga tuntunin sa muling pagbubuo na nakaaapekto sa parehong pickle at deep copy. Ito ay isang advanced na API, at sa karamihan ng kaso sapat na ang deep copy. May ilang mahalagang punto upang matiyak ang tamang pag-uugali kapag gumagamit ng copy module. Ipinaliliwanag sa ibaba ang mga karaniwang pagkakamaling maaari mong makaharap sa development at kung paano iwasan ang mga ito. Pagganap. Maaaring gumamit ang deep copy ng malaking memorya at CPU, kaya pag-isipang mabuti kung talagang kailangan ito. Paghawak sa mga elementong nais mong ibahagi. Kung nais mong manatiling shared ang ilang attribute, gaya ng malalaking cache, sadyang iwasan ang pagkopya ng kanilang mga reference sa loob ng deep copy. Di nababagong panloob na estado. Kung may hawak kang di nababagong data sa loob, maaaring hindi na kailangan ang pagkopya. Mga thread at panlabas na resource. Ang mga resource na hindi maaaring kopyahin, gaya ng mga socket at file handle, ay alinman ay walang saysay kopyahin o magdudulot ng mga error, kaya dapat mong iwasan ang pagkopya sa kanila sa disenyo pa lang. Kapag ina-update ang isang masalimuot na configuration object, ginagamit sa halimbawang ito ang deep copy upang protektahan ang orihinal na mga setting.
Gamit ang deep copy, maaari kang ligtas na lumikha ng mga hinaingong configuration nang hindi isinusugal ang pagkasira ng default na mga setting. Ito ay lalo nang kapaki-pakinabang para sa mga naka-nest na nababagong istruktura gaya ng mga configuration. Upang magamit ng ligtas at epektibo ang module na copy, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na praktikal na gabay. Pumili sa pagitan ng mababaw at malalim na kopya batay sa kung may magaganap na mga pagbabago at sa lawak ng mga ito. Ipatupad ang copy at deep copy sa mga pasadyang klase upang makamit ang inaasahang pag-uugali. Dahil magastos ang malalim na kopya, bawasan ang pangangailangan sa pagkopya sa pamamagitan ng disenyo kung maaari. Isaalang-alang ang pagiging immutable at mga tahasang clone method, bukod sa iba pang teknik. Kapag humahawak ng mga paikot na sanggunian, alinman ay gamitin ang deep copy o magbigay ng mekanismong kawangis ng memo ng mano-mano. Idisenyo ng hindi nakukopya ang mga panlabas na resource gaya ng mga file handle at mga thread. Ang copy module ang pamantayang kasangkapan para sa pagdodoble ng object sa Python. Sa wastong pag-unawa sa mga pagkakaiba ng mababaw at malalim na kopya at sa pagpapatupad ng pasadyang gawi sa pagkopya kapag kailangan, maaari mong maisagawa ang pagdodoble ng ligtas at mahuhulaan. Sa paglinaw sa yugto ng disenyo kung talagang kailangan ang pagkopya at kung ano ang dapat ibahagi, maiiwasan mo ang hindi kinakailangang mga bug at mga issue sa pagganap. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa